The Peak Lookout, Hong Kong.
Oo.
Pangit ang panahon. Foggy. Agoy.
Paano, maulan.
So saan ang lusot nito?
Ano, pababa na to.
Pababa nang.
Hmm.
Pabalik ganon?
Oo.
Ah.
Lahat na to eh.
Ah. Kasi doon kami, umakyat kami hanggang ano, Peak Garden din. Bumalik na kami. Alas 6 na. Ha?
Tama na yan.
Ano lang. Uhu.
Bigla-biglain mong paglakad yung mabilisan, eh, lalong sumakit ang paa mo.
Yala. Ayun na. Lakad na naman kami. Okay.
Barbecue si Bakit Nina kahapon eh.
Ah.
Ito nila yun.
Malamang. Ayun.
Anak niya yata yung ano, yung kamay eh.
Oo, walang nagpakitang tao eh.
Wala. Liempo pa.
100 meter morning trail. Oo, very good. Morning trail daw. Isa. Ayan, oh. <sighs> Papunta doon is 100, papunta doon is 2,700 meter. Morning trail. Ayan ang maganda. Okay. Ating tuntunin. 2,700. Ay, maganda to. Whew. Walking, walking early in the morning. Madilim pa. At saka masama din ang panahon. Foggy. Pero sige lang, hindi pa namin ito nadaanan. Ayan. Uy. Walking, walking mga bay. Ang ganda ng bundok. Naririnig ba ninyo yung sound ng mga ibon, kukak-kukak?
Ahas daw yun eh.
Ha? Hindi yan palaka?
Hindi.
Nge.
Ay, masarap inuman
Ganda oh.
Ihian ng tao. <laughs>
Ano? Wow. Oh, tayeng ganda. Oh. With matching fog pa yan. Wow. Mahaba-habang lakad natin to, 2,700 meter daw.
Pababa ito.
Ah. Galing. At least medyo ano, hindi na tayo paakyat, medyo ano lang, flat lang. Kung pababa na tayo, edi tuloy-tuloy lang. Excuse me, pag ganitong lakad. Kung morning trail daw. Wow, ganda oh. Oh, may lake pala doon. Ah, yan yung nakikita ko sa peak oh. Yung parang lake na yan.
Mm.
Ngayon di makita kasi sa pag nasa peak ka oh, grabe ang clouds oh. Ay ano, fog.
Tingnan mo nga yung anuhan ng ano,
Tubig.
kuryente din kamo ah.
Oh. Nung naglakad kaya kami ni ano, Digna, punta kami ng back, ano.
Oo.
Ano yan? Dragon Back.
Mm.
Grabing layo din oy. Pero masaya. Hindi ko pa na-edit yun. Isang araw i-edit ko yun. Pumunta pa kami bago kami umakyat sa Hong Kong, ano, doon sa, ano yun? Oh, Dragon Back. Bumaba muna kami doon sa baba.
Mm.
Meron palang mini beach doon.
Mm.
Tapos barbecuehan din. Mag, ano lang, uupa lang doon. Nice na lugar. Nasakyat na kami. Umakyat pa kami doon sa ano, sa rock.
Sinabihan mo si Digna kung halimbawa gusto niya sumama?
Hindi pa.
Ah. Sabi niya, mami. <laughs>
Huh. Ayun lang ang problema.
Sasabihin na naman. Ay sabi nga ni Silo kagabi, saan ba kayo mag-celebra? Sabi, ano ba yung sabi ng mami? Doon kami sa ganito, ganito. Oh, mahal doon ah. Sabi, maganda doon. Oh, siyempre. Eh, kaarawan ng tatay mo. Sabi niya. Oh. Eh, kayo? Saan kayo? Eh, siguro lalabas lang kami kakain ng tanghalian. <laughs> Sabi, yan lang sa Central.
Oh.
Sabi, in-steam ko na yung ano, isda.
Tulog pala, sabi ni Brenda. Ang bihira.
Kasi nga sabi ko matulog tayo ng maaga. Ah, hindi na tulog maaga kaya nanood ako ng conclave nga.
Ako rin. Ay, mag alas 12 na ako nakatulog kasi mahirap ako matulog pag nagkape ako ng hapon.
Wala din.
At kaya kung yung iwasan ko yung magkape ng hapon. Pero magigising pa rin ako ng dalawang beses.
Oh, bakit?
As usual.
Ayun na. Oh.
Umihi si Lolo.
Ang ganda pala rito eh.
Oo, ay exercise ng mga matatanda mag-exercise.
Kaso wala nang ano, wala mang hangin. Ano ba yan?
Pinagandaan nila ngayon dito eh, noon hindi pa.
Pag naglakad kami ni Brenda, pag magandang weather, dalhin ko siya dito. Dito naman ang lusot namin. Ganda pala dito oh. At least flat lang. Hindi pa natin alam yung bandang dulo nito. Uy, pawis na. Maganda na. Pati salamin ko ba nagpawis?
<laughs> Ay.
Morning.
Morning. Tingnan mo yung mga sanay na naglalakad, mabilis sila eh. Eh tayo, once in a blue moon.
<laughs>
Eh, singing di bar. Lahat nilalagyan nila ng park para kung ano ka, mapagod ka,
Maganda ng view eh. Tamang makapahinga din. Ganda ha.
exercise. Mayroon pa yung apakan ng ano paa eh.
Dito?
Puro bato.
Oo. Sa unahan siguro. Ganda ng park oy.
Ang sakit kaya sa paa. <laughs>
Massage garod. Ayos, ang ganda rito eh.
Patag pa.
Oh. Sigurado may mga bata bit-bit dito dahil patag.
Muslim, may mga aso.
Kaya?
Oo. Dito aakyat sila.
Ayan, patayin ko at next na.